Imbis na mag-relax at magpahinga na lang, dahil sa kanyang edad ay mas pinili pa rin ni Nanay Neneng magsumikap sa buhay para suportahan ang kanyang mga mahal sa buhay. Gigising ng alas 4 sa umaga para magluto, tsaka naman siya maglalako ng kanyang mga paninda sa hapon hanggang sa gabi.
Senior na kayo.
So po, sa July po, 60 na.
Pero ang sipag niyo ba? Naglalako ba kayo ng paninda? Bakit naman?
Kailangan po eh, marami tayong pinapakain. Meron pa akong matandang inaalagaan.
So marami pa kayong ano, sinusuportahan.
Marami pa pa. Meron pa ho akong mga, may dalaga pa ako, may binata pa ako.
Sige ma'am, sana mahaba pa yung ano niyo ma'am.
Opo, may awa ang Panginoon Diyos.
Oo nga, sige ma'am, tiwala lang.
Opo.
Kayo mismo nagluluto na ito ma'am.
Opo, ako po mismo nagluluto niyan. Lahat. Iba-iba po tinda ko.
Pagkatapos yung magluto sa umaga, maglalako pa kayo dito ma'am.
Mm-mm.
Grabe no. Anong oras na kayo nakakauwi ma'am?
Mga ano na po, 6 ng gabi, o kaya po 7. Depende po, pag naubos ka agad, uwi na ako.
Tapos gigising naman kayo ng maaga.
Oo.
Anong oras kayo gigising?
Mga 4 o'clock po.
Grabe no.
4 o'clock, lalabhan ko muna yung uniform ng mga anak ko, apo ko. Tapos, mga, habang nagluluto ako, naglalaba ako.
Grabe sabay-sabay ma'am.
Oo, sinasabay-sabay ko.
Ang sipag niya. Ma'am, anong pangalan niyo ma'am?
Ah, Ninita.
Ayan, nanay yun.
Opo.
Pero dati ma'am, meron kayong pwesto.
Dati po, sa palengke may pwesto kami.
Nawala.
Tinanggal po yung mga pwesto.
Ah, sige ma'am, sana may balik no.
Oo.
Para hindi na kayo mahirapan maglako-lako.
Oo, sana nga po.
Sige, sige ma'am. Order ako. Saka ito, mamaya magte-take out ako na ito.
Yes, sir. Nenita.
Meron tayo nakasalubong si Nanay Neneng. Sikat to dito sa may Paco, Manila. Naglalako siya dito ng mga paninda, merienda. Ayan guys, 60 na siya. Nagtatrabaho siya para hindi sa sarili niya guys, para sa mga pamilya niya. Ayan, grabe, napakasipag ni Nanay. Ayan. So ayan, tikman natin yung paninda niya. Marami daw nagsasabi dito guys sa mga paligid kanina, napakasarap daw talaga ng merienda niya, especially yung pansit. So, tikman natin. So nakasalubong namin siya, binlog na namin kasi nakaka ano siya eh. Very inspiring yung ano niya, storya. Sarap ah. So kompleto sa oh. May kikiam. May kikiam oh. Nakakatuwa si nanay kasi imagine niyo ah, uwi siya ng alas 6 ng hapon o kaya mga alas 7 ah. Gising siya uli siya ng alas 4. Sipag no. Ayan si nanay oh. Daming bumibili. Tapos meron pa spaghetti. Wow. Ito yung spaghetti. Medyo maasim-asim na matamis-tamis. Masarap.
Saka may mga ano, yung mga hotdog. Ang galing ni nanay, hindi talaga siya tumitipid sa ano, sa mga pagkain niyo. May nakita rin tayo tindang buchi doon, oh. Favorite ko to, guys. Kaya nag-take out na ako. Natin, may munggo sa loob. Lalo. Dami may munggo sa loob. Bago pa natin maubos yung food trip natin, andito pa rin si Grain Smart. Ayan, guys. Sa mga naghahanap ng coffee, at gusto nyo i-lessen yung ano, sugar intake nyo, guys, ito, meron tong kasamang natural na sweetener, yung stevia, ayan. Tapos ang daming gulay na kasama na ito. May okra, malunggay, barley, napakadami, guys. Sa mga hindi pa nakakatikim, order na kayo. Marami to sa orange saka sa black apps. So, ayun guys, napaka very inspiring ng... Salamat, ma'am. Ingat po kayo. Napaka very inspiring yung buhay ni Nanay Nena. Para magsipag, imagine niyo, senior na siya, nagsisipag pa. Paano pa kaya tayong mga bata pa, no? So yun guys, maraming maraming salamat. Siyempre, enjoy na namin to, ang mga kasama ko. Thank you.
Imbis na mag-relax at magpahinga na lang dahil sa kanyang edad ay mas pinili pa rin ni Nanay Neneng magsumikap sa buhay para suportahan ang kanyang mga mahal sa buhay. Gigising ng alas 4 sa umaga para magluto, tsaka naman siya maglalako ng kanyang mga paninda sa hapon hanggang sa gabi.
Senior na kayo.
So, opo, sa July po, 60 na.
Pero ang sipag niyo ba? Naglalako ba kayo ng paninda? Bakit naman?
Kailangan po eh, marami tayong pinapakain. Meron pa akong matandang inaalagaan.
So marami pa kayong ano, sinusuportahan.
Marami pa pa. Meron pa ho akong mga, may dalaga pa ako, may binata pa ako.
Sige ma'am, sana mahaba pa yung ano niyo, ma'am.
Opo, may awa ang Panginoon Diyos.
Oo nga, sige ma'am, tiwala lang.
Opo.
Kayo mismo nagluluto na ito, ma'am.
Opo, ako po mismo nagluluto niyan. Lahat. Iba-iba po tinda ko.
Pagkatapos yung magluto sa umaga, maglalako pa kayo dito, ma'am.
Mm-mm.
Grabe, no? Anong oras na kayo nakakauwi, ma'am?
Mga ano na po, 6 ng gabi, o kaya po 7. Depende po, pag naubos ka agad, uwi na ako.
Tapos gigising naman kayo ng maaga.
Oo.
Anong oras kayo gigising?
Mga 4 o'clock po.
Grabe, no?
4 o'clock, lalabhan ko muna yung uniform ng mga anak ko, apo ko. Tapos, mga, habang nagluluto ako, naglalaba ako.
Grabe, sabay-sabay, ma'am.
Oo, sinasabay-sabay ko.
Ang sipag niya. Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Ah, Ninita.
Ayan, nanay yun.
Opo.
Pero dati, ma'am, meron kayong pwesto.
Dati po, sa palengke may pwesto kami.
Nawala.
Tinanggal po yung mga pwesto.
Sige, ma'am, sana may balik, no?
Oo.
Para hindi na kayo mahirapan maglako-lako.
Oo, sana nga po.
Sige, sige, ma'am. Order ako. Saka ito, mamaya magte-take out ako na ito.
Yes, sir. Nenita.
Meron tayo nakasalubong si Nanay Neneng. Sikat to dito sa may Paco, Manila. Naglalako siya dito ng mga paninda, merienda. Ayan guys, 60 na siya. Nagtatrabaho siya para hindi sa sarili niya, guys. Para sa mga pamilya niya. Ayan, grabe. Napakasipag ni nanay. Ayan. So ayan, tikman natin yung paninda niya. Marami daw nagsasabi dito guys sa mga paligid kanina. Napakasarap daw talaga ng merienda niya. Especially yung pansit. So, tikman natin.
So nakasalubong namin siya, binilag na namin kasi nakaka ano siya eh. Very inspiring yung ano niya, storya. Sarap ah. So, kompleto sa oh. May cake yan. May cake yan oh. Nakakatuwa si nanay kasi imagine niyo ah. Uwi siya ng alas 6 ng hapon o kaya mga alas 7 ah. Gising siya uli siya ng alas 4. Sipag, no? Ayan si nanay oh. Daming bumibili. Tapos meron pa spaghetti. Wow. Pila yung spaghetti. Medyo maasim-asim na matamis-tamis. Masarap. Saka may mga ano, yung mga hotdog. Ang galing ni nanay, hindi talaga siya tumitipid sa ano, sa mga pagkain niyo. May nakita rin tayo tindang buchi doon, oh. Favorite ko to, guys. Kaya nag-take out na ako. Tikman natin, may munggo sa loob. Lalo. Dami may munggo sa loob. Bago pa natin maubos yung food trip natin, andito pa rin si Grain Smart. Ayan guys. Sa mga naghahanap ng coffee, at gusto nyo i-lessen yung ano, sugar intake nyo guys, ito, meron tong kasamang natural na sweetener, yung stevia, yan. Tapos ang daming gulay na kasama na ito. May okra, malunggay, barley, napakadami guys. Sa mga hindi pa nakakatikim, order na kayo. Marami to sa orange saka sa black apps. So, ayun guys, napaka very inspiring ng Salamat ma'am. Ingat po kayo. Napaka very inspiring yung buhay ni Nanay Nena. Para magsipag, imagine niyo, senior na siya, nagsisipag pa. Paano pa kaya tayo mga bata pa, no? So yun guys, maraming maraming salamat. Siyempre, enjoy na namin to, ang mga kasama ko. Thank you.